Pang naka high ace dyan, no. Oh. Tapos naka-lowered pa yung high ace niya.
Singit na singit.
Oh, singit ng singit. Ngayon, sumadsad na.
Makanan singit.
Ayun.
Ay, agila.
Wala ah. Diyan ka na lang forever. Yo, good morning mga ka-jive. Welcome back sa ating channel at uh, welcome back sa ating trabaho. Sa uh, araw na ito mga ka-jive. Nandito tayo ngayon sa may Skoda Marcos. At uh, magkakarga tayo ng uh, mix, no? Dito tayo magkakarga ng mix na buhangin at graba. Din i-deliver natin sa may Barangay Pacifico doon sa isang site natin mga ka-jive. At yun, magbabackfill din tayo dito mamaya. So titignan natin. Yun, at kinakarga na nga tayo ng backhoe natin, no? Yan. So ito din yung mga gamit natin dito. Mayroon tayong loader. Ayan. Kaya lang walang baterya, kaya hindi makapag-trabaho. Uh, And then mayroon ding ano dito, mixer. Kain muna tayo mga ka-jive. Ayan, at uh, eleven thirty na naman. So kain muna tayo. Baba tayo at kakain tayo sa baba.
Nagrigat ti agreport.
Yan.
Nakarkar.
<laughs> Yan mga ka-jive, at uh, nakakarga na tayo. Kasama natin yung puging kasama natin dito, si M J! Woo! Baka may gusto kang shoutout. Shoutout mo nga yung shota mo.
Awan syutak. Awan syutak. Awan syutak.
<laughs> Ah, baka, oh, yung mga naghahanap ng jowa dyan, available si M J. Ano, masipag yan. Pastilan. Oh. Trabaho lang ng trabaho yan. Namumroblema na siya sa report niya. <laughs> Eh, so magde-deliver tayo ngayon ng mix doon sa Pacifico ulit. At dito nga tayo sa Skoda nag uh, naglo-loading. So let's go.
Traffic tayo mga ka-jive. Dahil hindi tayo pwedeng dumaan sa sentro ng Dingras. Ayan, kaya dito na lang tayo dadaan sa kanilang bypass. <laughs> Kaya lang bypass, traffic naman.
Mura pang
Ay nako. Tapos may pasaway pang naka high ace dyan, no. Oh. Tapos naka-lowered pa yung high ace niya.
Oo. Singit na singit. Singit.
Oh, singit ng singit.
Kumakain ng singit.
Ngayon, sumadsad na. Ayun.
Hi. Lagi na.
Wala ah. Diyan ka na lang forever.
Hmm.
Ay nako, may mga pasaway, may mga kamuting driver talaga. Yo, mga ka-jive, ayan, at nandito na tayo sa bahay. Nakatapos na tayong kumain. Nakaligo na tayo. Ayan, at uh, ayan, maraming maraming salamat sa buong isang araw na naman na uh, adventure natin. At uh, yun, uh, shout out kay M J, yung ating kasama kanina. Ayan, so next time mas marami pa tayong video, bro. <laughs> Ayan, at uh, ayan, sa muli mga ka-jive, maraming maraming salamat. Good night.